Sa paglipas ng mga taon, maraming pagbabago ang naganap sa basketball at NBA dahil sa pag-adapt sa makabagong playing styles at strategies. Noong 90s ay ibang-iba ang style ng laro na dominante ang mga big man sa ilalim ng basket. Ngunit sa kasalukuyan ay nangingibabaw ang perimeter at 3-point shooting. Kaya't marami ang nagtatalo kung ano nga ba ang mas magaling na era. Ang sinasabing golden era nga ba ng NBA ang 90s o ang kasalukuyang NBA sa ating panahon? Kaya naman sa video na ito, pag-uusapan natin kung bakit espesyal ang golden era ng NBA at ang kaibahan nito sa NBA sa ngayon. Ngunit kung bago ka pa lang dito sa ating channel, ay hinihingi ko ang iyong suporta na mag-subscribe sa ating munting channel. 99% nga sa ating manonood ay hindi pa nakasubscribe, kaya mag-subscribe ka na. Ang NBA noong 1980s ay napakapisikal na hindi na makontrol ang mga players at kahit referee ay nadadamay pa sa gulo. Noon ay hindi pinapayagan ang mga easy layups dahil bubulagta muna ang katunggali bago makadrive sa loob ng basket. Ngunit sa pagpasok ng taong 1990s ay masasabi nating naging mas balanse ang approach ng laro sa NBA. Dahil sa kabila ng bahid ng pisikalidad mula sa nakaraang dekada ay nahaluan na ito ng mga pagbabago at modernong laro. Ang malaking dahilan kung bakit na-lessen ang physicality sa NBA at hindi na kailangang bumulagta pa ng mga manlalaro sa sahig ay dahil sa mahigpit na pagpapatupad ng flagrant foul upang protektahan ang mga player. Dahil ang offended na team ay magkakaroon ng dalawang bonus free throw at same possession, kaya't ito ang iniiwasan ng mga manlalaro. Ang pagbabago namang nangyaring ito sa liga ay naging disadvantage ng mga physical na team at players kagaya na lamang ng Bad Boy Pistons na nagpahirap sa mga koponan noon dahil bugbog talaga ang aabutin mo pag nagtangka kang lumusot sa painted area, lalo na kay Jordan na ginawan pa ng taktika ng grupo na tinatawag na Jordan Rules. Sa pagbabagong ito ay hindi na nila basta-basta mapipisikal ang kalaban para lang manalo. Ang 90s era ay physical pa rin, ngunit ito'y balanse. Hindi kagaya ng 80s na sobra ang pamimisikal. Sa kabila nito ay hindi naman uso noon ang pag-flop para lamang kumuha ng fouls mula sa kalaban at pag-iyak ng mga players sa referee kapag ito'y hindi natawagan ng foul.
Isa pang nagpahirap sa mga offensive players noon dahil noong 90s ay hindi pa na-implement ang 3-second violation. Kaya naman ang mga big men ng mga koponan ay pwedeng tumambay at magbakasyon sa painted area kahit kailan nila gusto, na ang sasalubong sa ilalim ay ang mga halimaw na manlalaro na sina Hakeem Olajuwon, Patrick Ewing, David Robinson, Shaquille O'Neal at iba pa. Sa panahon natin ngayon, ang mga manlalaro sa NBA madalas makikitang magkakasama at nagbabanding kahit ito'y kanilang katunggali. Ito ang kaibahan ng mga manlalaro sa golden era ng basketball dahil ang mga players noon ay hindi mahilig makisama at makipag-hangout sa kanilang mga kalaban kahit sa loob man o labas ng court dahil ang mga manlalaro noon ay may mataas na pride para sa kanilang koponan. Tuwing off-season, madalas magkakasama ang mga manlalaro ngayon mula sa iba't ibang koponan para mag-workout, na minsan ay nagiging dahilan para ma-recruit ng ibang team ang isang manlalaro dahil sa kanilang komportableng pagsasama. Sa halip na mag-focus para talunin ang isa't isa, ay sobrang naging friendly ng mga NBA players ngayon na maaaring makaapekto sa kanilang competitiveness sa bawat isa. Ngunit si Giannis Antetokounmpo ang isang manlalaro ngayon sa NBA na sobrang passionate sa kanyang paglalaro ng basketball na ayaw niyang makipag-workout sa iba lalo na kung hindi niya naman ito ka-teammate. Noong 90s ay grabe nga ang rivalries sa NBA dahil sa physicality ng laro at dahil mas competitive ang mga players noon at ang media noon ay pinopromote ang rivalries ng mga manlalaro sa TV man o sa dyaryo. Ang NBA naman ngayon ay pinopromote ang player empowerment sa tulong ng social media. May mga rivalries pa rin naman magpasa hanggang ngayon, ngunit hindi na ito kagaya ng 90s na masyadong intense. Isa pang kaibahan ng mga players noong late 80s at 90s ay ang passion ng mga players noon sa paglalaro ng basketball na may mga iniinda man sa katawan ay pipilitin pa rin itong maglaro. Isang example dito ay si Michael Jordan na sa kabila ng panghihina dahil sa food poisoning ay pinilit pa rin itong maglaro dahil alam niyang kailangan siya ng kanyang kupunan sa laro na isa sa kanyang sumikat na laro at binansagang flu game. Ngunit sa modern NBA, maraming player ang kahit wala namang malalang iniinda sa katawan ay pinipiling umupo sa bench at hindi maglaro dahil sa iba't ibang drama at dahil rin sa load management rules ngayon. Ang mga teams ay pinapahinga ang kanilang star players upang ireserba ang mga lakas nito sa playoffs o sa iba pang laro.
na nakakaapekto sa liga, lalo na sa mga fans na naglaan ng oras at panahon upang bumili ng tiket at pumila pa upang makita ang kanyang paboritong koponan at manlalaro. Ngunit dahil sa load management ay malaking pagkadismaya ang nararamdaman ng mga fans na pumunta dahil hindi nito makikitang maglaro ang kanyang iniidolong player. Ayon kay Larry Bird, ang basketball ay tinuturing niyang isang seryosong trabaho dahil siya'y binabayaran para maglaro. At kung binabayaran ka para maglaro o pumasok sa trabaho at kaya mo namang pumasok ay pumasok ka. Patunay dito ang paglalaro niya sa kabila ng back injury nito. Ang mga manlalaro noong 90s tulad ni Michael Jordan, Karl Malone, Reggie Miller at Johnny Stockton ay mas maraming season sa kanilang karera kung saan sila'y naglaro ng hindi bababa sa 80 games sa kanilang karera sa NBA. Ang mga bagay na ito ay hindi kayang gawin ng mga NBA superstars ngayon, kagaya na lamang nina LeBron James, Kawhi Leonard, Kevin Durant at iba pa. Noong 90s, ang paraan lamang para sumikat ang mga players ay ang pagdodomina nito sa basketball na nakabase sa kanyang pinapakitang husay at tagumpay sa loob ng court. Ngunit sa kasalukuyang panahon, ngayon ang mga NBA players ay maaari na makilala sa kanilang mga ginagawa sa labas ng court dahil sa social media. Ang mga ganitong mga bagay ay hindi naman masama dahil nakakatulong ito sa manlalaro para ma-build ang kanyang brand. Ngunit ang ibang players ay nakapokus na lamang sa pag-update sa kanilang followers, pagti-TikTok at iba pa, imbis magpalakas at pagtuunan ng pansin ang pagpapahusay sa loob ng court. Bagkus sa social media na nakatuon ang atensyon. At minsan dahil sa impluwensya at kasikatan, kaya nakakapasok ang mga manlalaro ngayon sa NBA kung saan kinukuha ng team ang isang player at binibigyan ng kontrata dahil sa kanyang impluwensya at kasikatan. Ang mga bagay na ito ay magiging rason para hindi na nila ganoon paghusayan ang kanilang craft. Ang mga kontratang pinipirmahan noong 90s ay mas mahaba kesa sa mga kontrata sa ngayon, kaya't mas lalong nagkakaroon ng attachment ang mga players sa kanilang mga fans. Dito mo din makikita kung gaano ka-passionate ang mga fans noon at walang bandwagon. Noong 80s, si Magic Johnson ay pumirma ng 25 years contract na nagkakahalaga ng 25 million US dollars. At noong 1988 hanggang 1995, si Jordan naman ay pumirma ng 8 years contract sa Chicago Bulls. Ang NBA ngayon sa ilalim ng kasalukuyang Collective Bargaining Agreement Ang maximum na haba na lamang ng kontrata ay 5 seasons at sa mga kontratang ito ay kadalasang may player option ng mga manlalaro. Ito'y mayroong masamang epekto sa liga dahil ang mga manlalaro ay madalas mag-request ng trade at magpalipat-lipat ng mga koponan na kanilang gusto at bumuo ng super team kasama ang ibang superstars na mahirap makontrol ng liga na nagiging dahilan para maging unbalanced ang NBA. Noong 90s ay bihira itong mangyari sa mga superstars dahil sa mataas na pride para sa kanilang koponan. At ang huling rason kung bakit espesyal ang 90s era ng NBA ay dahil kay Michael Jordan. Hindi na nga ito dapat pagtalunan pa dahil dinala ni MJ ang NBA at ang basketball sa mataas na antas. Siya ang dahilan kung bakit nakilala ang basketball sa buong mundo sa kasalukuyang panahon. Siya din ang dahilan kung bakit nagkaroon ng malalaking kontrata at signature shoes dahil hindi lamang laro ang kanyang naimpluwensyahan, pati na rin ang sneaker culture. Siya ang tinitingala ng ating mga iniidolo at inspirasyon upang mas lalong maging mahusay at maabot ang kanyang tagumpay, tulad na lamang ni Kobe Bryant at LeBron James. Siya din ang kauna-unahang NBA player na naging majority owner ng isang NBA team at siya pa nga ang kauna-unahang billionaire sa NBA history. Sang-ayon ka ba dito? Ano ang mas malakas na era para sa iyo? Ikomento mo na sa ating comment section at babasahin nating lahat yan. What's up mga boss? Kung gusto mo pang makakita ng mga ganitong video, ay huwag kalimutang mag-like, share and subscribe. Maraming salamat po!